Alam mo ba na may ilang sikat na influencers na binura ang pages ni Meta? Bakit? Dahil lang sa isang malaking violation, illegal online gambling. Oh, oh, legit to. Ayon sa mga balita, may mga content creator at influencer na nag-promote ng mga online sugal na walang lisensya. At dahil dito, tinake down ang pages nila sa Facebook at Instagram. Bawal sa Meta ang mag-promote ng gambling platforms na hindi dumaan sa tamang proseso. Lalo na kung walang permit mula sa PAGCOR o kung target nito ang minors at ordinary users. Hindi lang ito simpleng endorsement ha. Posibleng scam ang ilan dyan. Pwedeng maloko ang followers, mawalan ng pera, o mapasok sa addiction. Kaya paalala lang sa mga content creators, ingatan ang mga brand na pinopromote ninyo. Hindi porket may bayad, eh, okay na. Ikaw ka Joe Facts, isa ka rin ba sa mga nagpo-promote ng bawal na laro? Nako, tigilan mo na yan, baka ikaw na ang susunod.